Bakit ganyan yung hulog mo? Parehas lang man to sa, sa hulog, por. Wala mang pinagkaiba yan sa hulog. Saka mas mabigat pa nga ito sa hulog. Daniel! Bakit, por? Tuwid yan yung ano mo na yan, yung poste mo na yan, tuwid. Ay, oo, por. Nakaano ito? Tuwid ito, por. Tuwid. Parang baliste nga, i-ano mo nga, i-double check mo nga, oh. Parang nakatumba ng konti. Ah, sige, saglit lang. Ayan, oh. Oh, bakit ganyan yung hulog mo? Parehas lang man yan sila ng hulog, por. Wala naman yan silang pinagkaiban sa hulog. Mas mabigat pa nga ito sa hulog. Mas mabigat pa nga ito sa hulog.